Cruz na Ligas, Quezon City, pasok!
Wonder Moms, Wonder Moms, nandito na! Magpuputukan ng lobo ng sama-sama. Go, Wonder Moms! Putukan na!
Yeah! Mga dakilang nanay.
Umpisa na natin! Tawagin na natin sila!
Line, Chris, Laleng, Jaja, Cruz na Ligas, Quezon City, Putukan na!
Go, Ate Lai!
Yan!
Go, Ate Chris! Go, go, go!
Go!
Go, Ate Laleng!
Go!
Jaja, Jaja!
Go!
Go! Go, go, go!
Go! Bilis! Go! Mabilis, mabilis! Mabilis! Go!
Ang galing!
Grabe ang bilis ng unang grupo!
Ano nga ba ang oras ng mga taga Cruz na Ligas, Quezon City? Ang oras nyo ay...
Tandararan!
twenty-four point seven seconds, four point seven seconds na lang, may karagdagang fifty thousand.
Oh, syempre, ito na ang nanalo from
Cruz na Ligas, Quezon City! Dahil kayo ang mga reyna ng putukan!
Eh kaya ibigay na ng Wowowin Jackets!
Siyempre, bigyan natin gift packs from Liver eight, Plemex at Gen Z.
At meron pang mga sabon mula sa front row! At syempre, may mga regalo mula sa Mighty Mom Dishwashing Liquid.
At syempre, dahil kayo ang pinakamabilis na grupo, tanggapin nyo ang
fifty thousand cash!
Yes, congratulations once again sa Cruz na Ligas, Quezon City!
Hello mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel.
And we are X O X O! Thank you for watching this video.
And if you like this video,
just subscribe to G M A Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates.
Salamat, Kapuso!